Magandang araw sa lahat. Kami nga pala si Aliah Malicsi at Chelcie Verna Artus, journalism students mula sa Bulacan State University. Ngayon, tatalakayin natin ang mahalagang papel ng mga journalist bilang watchdogs. Ang ating bansa ay may tatlong pangunahing sangay ng pamahalaan: ang executive branch na pinamumunuan ng Pangulo, ang legislative branch na binubuo ng Senado, at judiciary branch na kinabibilangan ng mga hukom. Ngunit may isa pang grupo na tinatawag na ikaapat na sangay o fourth estate, ang mga mamamahayag o journalist o news media. Bakit sila tinatawag na watchdogs? Dahil sila ang tagabantay ng pamahalaan. Sinusubaybayan nila ang mga opisyal ng gobyerno, tinitiyak na hindi sila lumalabag sa mga batas.
Halimbawa, isipin mo na may isang mamamahayag na nakadiskubre ng isang opisyal na nagnanakaw ng pera ng bayan para sa sariling kapakanan. Sinisiyasat nila ito, nag-iipon ng ebidensya at ini-expose ang lahat ng kanyang natuklasan na nagbubunyag ng katiwalian. Dahil dito, mapapanagot ang opisyal at posibleng maparusahan kapag may nakitang mali o hindi tama. Sinisigurado nilang mapapalabas ito sa publiko upang maitama. Sa ganitong paraan, nagsisilbi silang tagapagtanggol ng mga mamamayan, nagbibigay boses sa mga walang boses. Kung wala sila, malamang hindi tayo magiging aware sa maraming isyu ng ating lipunan. Muli, kami nga pala si Chelcie Verna Artus at Aliah Malicsi. Maraming salamat po sa pakikinig.